Hello po, good afternoon mga katupe. Andito po tayo ngayon sa ano, sa Pila, Laguna, Barangay Pila, Laguna.
Nice.
Ah, deliver tayo ng pansit dito sa may Purok Tres, sa may Pinagbayanan.
Okay.
Another one.
Pinagbayanan Pila. Yan.
Ang galing! Ang galing!
Deliver natin yung item. Tayo ay pauwi na mga katupe.
Okay.
Diretso lang ba? Andito tayo sa ano, sa Purok Tres mga katupe ng ano, Pila, Laguna. Tignan niyo. Ang ganda ng daan dito, no? Oh, kita niyo, oh. Mas maganda sana kung naka GoPro ako para makita niyo lahat mga katupe.
Nice.
Ganda, no? Napakaganda. Naalala ko tuloy ang gantong ano sa may Pangasinan.
Okay.
May daan ba rito? What? Bukid na to ha. Hindi kaya niloloko lang ako ng mga yan.
Oh shit, not good.
Tignan na lang natin. Bukid na to oh. Ang labas ko daw dito ay ano, bayan. Eh, ngayon may dalang sanga. <laughs> Ang ganda mga katabi, no?
Wow.
Ang galing, no? Binaba siguro dito pag ano, malakas ang ulan. Bayan ba rito? Dapat na to ah. Ito oh. Ang lalaki ng aso, boy.
Huh?
Ito ang kaya rito. Mga aso oh. Pag tinignan mo yan, habulin ka niyan. Eh. May daan kaya rito.
Tanong tayo dito. Yung nakausap ko, tatlong ano, tatlong marites. Nagiinuman, no, gantong oras. Oh. Yung isa doon, pulang-pula na ang mukha eh. Ah, ayan. Dire-diretso lang daw tayo. Yung yung amoy dito, oh. Amoy ano? Amoy probinsya talaga eh, no?
Okay.
Oh. Oo, oo, oo. Yun, dire-diretso. <laughs> Si cellphone pa yung bata eh. Uy! Ang galing, oh. Amoy damo. Hmm? Daming damo. Ganda, no? Probinsyang probinsya, no? Mga katabi, no?
Oh my God! Wow!
<laughs> Siga ba ka, boy, ah? <laughs> Siga yung bata, eh. Kulit ng bata, no, mga katabi, no? Siga, eh. Saan galing yan? <laughs> Ang galing ng mga nakatambay dito, no? Gantong oras mga nagiinuman, no? Ang galing.
Ang galing! Ang galing!
May daan kaya rito? Pwede tayo sa court. Court ng, ayun, no? Tangalan Bayan. Mayor Boy Kiat. Shout out sa'yo, Mayor Boy Kiat. Yan.
Nice.
Kanan. Diretso lang daw eh.
Okay.
Parang umikot lang tayo. Mga katabi, no? Doon tayo galing kanina eh. Galing mga katabi, no? Isang ikot lang nito, anim na minuto na.
Huh?
Ay. Parang napalayo pa yata ako ah.
Oh shit, not good.
Malaki ng mga aso dito. Tanong pa tayo. Kakaiba yung araw dito. Orange na orange eh.
Okay.
Kuya, palabas, diretso? Palabas? Diretso lang. Kakanan. Dulo. Thank you pa. Ah, diretso lang daw, tapos kakanan. Ano natin mga katupi. Uy! Galing no?
Ay, dire-diretso. Okay. Wala rin pakialam yung tricycle eh. <laughs> Basta dire-diretso rin siya eh. <laughs> Wala eh. Pag di ka marunong magbigay, wala, mababangga ka talaga. Nakalimutan pa natin yung palamig na binili ko doon sa ano. Kaya ate, baka gayumain ako. Tay-tayo dyan.
Stop it.
Oh, kakanan.
Get some help.
Sabi niya kanan daw. Ito pala yung labas niyan. Oo nga, no, diyan ako galing kanina eh. Ayos to mga to ah. Parang umiikot, pinaiikot lang ako eh. Diretso. Ayun, bukas din.
Nice.
Ayan, sa may ano, Barangay Lingga. Barangay Lingga pala to. Lingga, Pila, Laguna. Salamat po. Bali, andito na tayo sa ano, sa yung sinasabi nila. Mga pangalan yun, buwan ba yun? Basta pag matanda, oh, sige, diretso. Dire-diretso lang naman tayo mga katabi. Yung ano nga pala mga katabi, yung papunta ako dito, yung doon sa may highway, nagano sa, nag one oh three, one oh two. Biruin mo ha, marami akong dalang pansit nun. Mabigat pa to. Yung pag-uwi kaya, nawala ng laman yung box ko. Malalaman natin mamaya mga katabi.
Okay.
Hayati Event Palace. Yung ano yata yan, parang hotel yata yan. Andito nga pala tayo mga katabi sa ano, sa Lubuin. Barangay Lubuin, Pila, Laguna. Ayan, palabas na tayo mga katabi, oh. Highway na, oh. Dito na tayo. Ang dalawang sigang tricycle. Talagang pinagitnaan pa ako. Kasi ate. Galing, ah. Sana all. Ayun tayo mga katabi. Susunod na ang to be continued.